Hi guys! So, nandito nga po tayo ngayon sa Skyview Parking. So, ito yung Skyview Parking. Dinala namin yung sasakyan namin kasi umusok dati. So, at nangamoy sunog. So, ang dahilan po ay dahil sa sira na ang A C compressor. So, iniwan na namin ang sasakyan doon. At ang sabi ay five hundred fifty bucks. So, guys, five hundred fifty bucks. Pang dala na sa Pinas. <laughs> Pang isang buwan ng pagkain sa Pinas. Yan. So, ganito po sa Canada. Yan. Nakikita niyo po. Yan. Ayan. Yan. Ganyan po ang paggawaan ng kotse or sasakyan dito. So, magaling po yung tagagawa ng kotse or ng sasakyan kasi puro truck ang ginagawa niya. So, dati po kasi pina-check namin sira ng sasakyan namin. Bakit umusok, saka bakit nangamoy na sunog. So, sila lang po yung nakadetect. So, dinalan po namin ng dalawa pang mekaniko pero hindi po nila na-detect kung ano po yung dahilan ng usok sa kanang pagka ah, amoy sunog. Yan. So guys, ang lalaki po ng mga truck. Iyan po, iyan po yung mga ginagawa. So dito po sa Alberta, ang karaniwan pong problema ay nasisira po agad. Bakit po nasisira agad? Kasi sa sobrang lamig, tapos init, tapos sa snow.
Big trucks come.
Yan.
So dusty.
So nandito po tayo sa remote area. Nandito kasi yung paradahan ng mga sasakyan. So tumawag tayo ng Uber. Dito kapag wala kang sasakyan, tatawag ka lang ng Uber. Tapos pupuntahan ka na ng Uber kung saan ka mang lugar. So, yan. Lakad kami ni Happy. Wala kami sasakyan.
Hello.
So dito sa dito sa Alberta, kailangan marunong kang mag-drive kasi nakikita niyo po ba, papakita ko niyo po sa inyo ang place dito sa Alberta. Mahirap dito, di katulad sa B C, kahit hindi ka marunong mag-drive doon, um, may mga bus. Pero dito sa Alberta, walang bus. Limit ang bus dito, everyone. So, ganyan po ang itsura dito sa Alberta. So, kailangan po talagang marunong kang mag-drive. So, guys, wala kang makikita. Yan, wala kang makikita.
Kahit isang bus dito. Yan. Kaya po napakahalaga dito ng pagdating nyo po sa Canada, kailangan number one, yung SIM card nyo. Kailangan yung internet connection nyo kasi para nasa kahit anong lugar kayo, tapos wala kayong sasakyan or hin- pupuntahan kayo ng Uber. Yan, mahalaga po. Right, Heart?
Oh yeah.
You understand? <laughs> Yeah.
No,
So, nag naghihintay kami ng aming Uber.
that's Uber.
So, ang sabi ay two minutes.
How many? Hmm?
Yan.
Maybe they went to the our house.
two minutes.
Give this address.
Yeah.
Oh.
So, guys, naghihintay tayo kasi wala pa yung Uber natin. Ang sabi, two minutes.
Oh.
So, kulang-pulang sasakyan. So, parang sa Pinas lang din po dito. Pag wala kang sasakyan or tatawag ka taxi, tapos, automatic, yung location mo, pupuntahan po ng taxi or ng Uber or ng sa Pinas. Di ko pa kasi na-try mag puro jeep lang ako sa Pinas eh. Yan. Um, ang ganda po ng ulap dito. Yan. Nandito po tayo sa, still this is the Balzac place.
Yeah, yes.
This is the Balzac place.
I guess uh,
Mga five minutes po sa work ko. Yeah.
this is called like uh, Calgary.
Malapit na to sa, this is near in Calgary or this is Calgary area.
No? Yeah, Calgary. Almost Calgary this one.
Almost Calgary. So guys, summertime na.
Calgary.
Sobrang init ng araw.
Calgary.
Yan. So, dito po, parang sa atin lang. Tingnan niyo po ang daan. Hindi siya semento. So, may mga marami pa po kasing lugar dito na hindi pa siya ganun ka, parang makaluma po. <laughs> So, nyo po na high-tech dito sa Canada ay hindi po. Makaluma. Pati mga uh, mail, mailbox, yung makaluma po. Yung parang sa Garfield na pinapanood ko sa cartoon. Ayan guys. So, ang usok po, nakikita nyo po ba yung usok? Ayan. Mausok po. So, nasisingot natin lahat ng alikabok ngayon. Ayan. So, marami na.
Hey, but you check uh, the Uber. Check the driving now.
Sige po guys, mamaya na muna. Hintayin muna natin ang ating Uber. That's the red car. Ay, parang padating na. It's red car, Heart.
You check uh, from here, ba? You you order from here.
Okay, bye-bye muna.